Sapul sa video ang walang habas na pagtatapon ng basura ng isang lalaki sa dagat sa Cebu City. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Huli sa akto ang lalaking ito na walang pakundangang tinapon ang isang banyera ng basura sa gilid ng dagat malapit sa isang fishport sa Barangay Pasil, Cebu City. Viral sa social media ang videong yan nakuha ng isang concerned citizen itong linggo. Sa harap yan ng isa sa pinakamahabang tulay sa buong bansa, ang Cebu Cordova Link Expressway o C C L E X. Sinubukang hanapin ng News five kanina ang lalaki sa video pero hindi naman siya nakita. Ayon sa mga kakilala niya, ang pagtatapon ng basura ang kabuhayan na raw ng lalaki. Binabayaran daw siya ng mga walang oras magtapon ng basura. Ayon sa mga residente, regular naman na may kumukuha ng basura sa kanilang lugar. Yun nga lang.
Mga tao dyan, kapitbahay namin, tamad mag, magtapon ng basura, kaya nagbabayad sila ng ano, nagpapa, ano sila, papatapon sa basura nila. Mm. Yun naman yung nagpapatapon, basta pag may pera, kaya kinukuha yung, kahit wala yung truck, kaya tinatapon sa, ano, sa dagat.
Matapos mag-viral ang video, agad itong inaksyonan ng, ng Cebu L G U. Binigyan ng citation ticket ang lalaki at pinagmumulta ng isang libong piso. Kung hindi mababayaran sa loob ng pitong araw, posibleng sampahan siya ng kaukulang kaso. Sa ilalim ng batas ng Cebu City L G U, nasa one thousand hanggang five thousand pesos ang multa ng mga mahuhuling magtatapon ng basura kung saan-saan. Agad namang nagsagawa ng massive clean-up ang lungsod. Tone-toneladang basura ang nakuha sa mga kanal at dagat. Aminado naman ang Environment Office ng Cebu City na kulang sila sa mga pasilidad na pagtatapunan ng basura.
Hindi rin kasi ganyan tayo karami yung facilities natin with regards sa proper solid waste management, no? Naging kagawian na ng mga tao na magtatapon doon kasi yun yung pinaka-convenient sa kanila na magtapon eh, doon sa may river.
Mm-hmm. Palalagyan na raw ng L G U ng bakod ang pinagtapunan ng basura sa video. Plano rin nilang itaas sa three thousand five hundred pesos ang pinakamababang multa sa mga lalabag. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.